Eh, kung mayaman lang tayo eh. Mayaman ka ba?
Ba't ang mahal ng rekado?
Rekado? Ba't tayo napunta sa rekado, girl? Bagyo yung pinag-uusapan natin kanina tsaka LGU, ba't magluluto ka ngayon? Ano ba to?
Tingnan mo. Yan yung... Ito yung binigay ni Miss Charmaine tapos pinirmahan pa ni Ma'am Venice, oh. Eh, sobrang mahal ng rekado. Ang mura lang na to sa palengke. Tingnan mo, ilang libo.
Oo nga. Oh? Onion 10K. Uy, overpriced to ah. Naku, hindi kaya. Ito yung modus ni Ma'am Charmaine tsaka ni Ma'am Venice. Yung mangurakot dito sa kumpanya. Tata, kung ako sa'yo, quiet ka na lang. Huwag ka maingay ha. Gayahin mo ko. Tama ko. Kahit anong marinig ko, hindi ako nagkakalat ng chismis. Kasi pag nagkalat ako ng chismis, sabihin, ako yun, hindi. Wag. Shh, quiet ka lang. Okay? Zip your mouth. Cover your eyes. Your ears.